Ay, ala, ala. Ayun, ayun, ayun. Ayun na. Ayun. Ayun. Nakuha! Ito yung nahuli natin lahat mga idol. Ayan. <laughs> Mga idol, bali. Kakatapos lang natin mag-intro. Tapos naghahanap ako ng butas ng kuray ba, wala pa akong mahanap. Iba yung nakita ko. Grabe, napakalaki mga idol. Dito sa ano ba, sa gilid ng suba. May nakita ako dito mga idol. Ayan o, kita niyo mga idol. Grabe, nakaumbok siya mga idol. Nakaumbok yung hinukay. Ayan, ayan. Grabe mga idol. Yung hinukay niya ba? Yan yung mga pinagkainan oh. Tapos yun yung butas oh, napakalaki. Sus. Ay. Sayang to pag hindi natin kinuha. Sureball na yan. Na alimango. Iba yung bumungad sa atin. Wala pa naman akong dalang singkaw ba. Tapos yung itak kasi yung balak ko ngayon. Manguray lang. <laughs> Tapos yun na nga mga idol. Malabo pa yung butas mga idol. Sus. Sigurado mayroon sa loob. Yan, bagong-bago pa yung hinukay niya. Oh. Nakaumbok ba? Nasa ano to, gilid ng suba sa daungan namin ba. Bali, kukunin ko to. Pang ano na rin, pangdagdag na rin mga idol ba. Baka sakaling makuha natin. Kahit wala tayong gamit na itak. I-try lang natin. Sana makuha. Kasi medyo malaki-laki na rin siya. Hindi na rin siya alanganin sa size. Yan. Dito yung ano niya mga idol, oh, taas. Bali, hindi ko na lang yung gagalawin yung pintuan kasi palatandaan na natin yan. Dito tayo magbubutas oh. Ewan ko lang kung mabutas ba ito mga idol. Sana mababaw lang. Dito tayo magbubutas na side. Yan mga idol oh. Grabe yung butas niya mga idol. Napakalawak. Bali pa ganyan siya. Galing dito sa amin na ano niya. Papunta dito. Tapos andito banda mga idol na ano ko na mababaw. Yan mga idol oh. Saan na yan? Wala. Hindi siya gaano malalim. Mababaw lang siya mga idol. Napakalaki nito. Napakalaki. Ito, ito. Mga idol. Yan.
Kabahan ko. Parang madadali yung daliri natin. Kasi sobrang ano niya. Yung, ayan. Ay, ala, ala. Ay, mga idol. Ayan. Agoy, ayan na pala, lumabas. Sus, kamuntik na yung kamay ko ah. Uy, kapit. Umikot pala. Umikot pala siya mga idol. Sus. Wow eh. Napakalaki. Yan oh. Napakalaki niya mga idol. Grabe. Ito pala oh, umakyat. Ayun, ayun, ayun. Ayun na. Oh. Ako. Bumaba na dito mga idol. Jesus, kaya nga eh. Bumaba sa suba. Jesus. Napakasayang. Bumaba siya sa suba. Nako. Wala. Sus. Sayang, laki na sana. Saan na kayo? Takot naman kapain, malaki. <laughs> Yan, huli mga idol. Andiyan na siya oh. Diyan ko na kinapa ba? Doon siya galing kanina. Tapos pumunta na dito. Ang bilis niya makaano niya mga idol. Ano? Malaki na rin ito mga idol eh. Sus. Napakababaw lang ng ano niya. Napakababaw lang ng butas niya ba. Ang bilis lang natin nakuha. Kala ko nawala na ba. Buti na lang kinapa ko siya no. Nakapa ko siya mga idol. Lalaki. Pula na alimango, lalaki. Laki na mga idol. Ta. Ka ano ta. Napakalusog. Napakalusog niya. Ano? Ayos. Uy na mano. <laughs> Uy na mano natin sa kureba. <laughs> Ayos talaga. Para sa atin talaga to kasi nakawala na siya mga idol. Nakapa ko pa. Ay, sudan yan mga idol. Laki mga idol. Diyos. <laughs> Kasuwa mag-ahat mga idol eh. Oh. Tapos namin talian. Yung itak ko ay kutsilyo, naiwan pa. Hindi ko inano yung yan, may butas naman dito mga idol. Ewan ko lang kung alimango ito. Lalaki ang butas mga idol. Dapat alimango ito pa. Sa ilalim ng lambat. Daming butas pala dito mga idol. Dito yung kutsilyo ko, naiwan sa loob ba. Yan, bali. Hindi ko na lang ginalaw yung ano niya mga idol. Yung palatandaan niya. Para pag sakaling may papasok, madali lang nating makikita ba. Solo flight lang siya mga idol. Parehas kami. Solo flight. Ayan. Grabe. Pagkababaw lang niya. Hindi kasi magkapagbutas ng malalim kasi may ugat ba. Kaya na ano siya, yung na-stuck up siya sa kilid. Subukan ko yung isa. Walang laman mga idol. Ano pala, yung bato ba, hinukay siguro yung bato na andun. Kaya nagkaroon ng butas. Bali, papunta tayo dun sa kabatuan. Dito lang ako dadaan sa mga mangrove ba. Kasi baka sakali din na may nagbubutas dito mga idol. Mabuti kasi yung hindi mag-expect makahuli pa. Kasi may nagpapakita na alimango. Gaya ng nakakita natin mga idol. Malaki na. Expectation versus reality talaga. <laughs> Wala talaga ako nakita ang ano mga idol, yung butas ng kuray ba. Kaya bumaba na ako dito sa mga mangrove. Tapos nagawa na rin ako ng paraan para may magamit tayo na ano ba, yung panungkit. Bali yung handle ng ano, handle ng balde, ito yung inano ko. Tapos yan mga idol. Sus. Nasa puno na ano mga idol. Patay. Sus, sana alimango. Ayan. Laki mga idol. Laki. Tinugtungan ko lang siya ng kahoy tapos tinalian ko ba. Ito. Alimango. Alimango nga. Naiba yung plano. Imbis manguray. <laughs> Mas mahal pa. Mas mahal pa yung ano natin. Yan. Lagumo mga idol.
Pas. Limango to. Yun o. Grabe makakagat. Grabe siya makakagat mga idol. Kaso hindi nagdadala. Kakatakot naman itong anuhin. Yung dukutin. Sana swertihin tayo ngayon ba? Para pambinta. Yung nahuli na rin kanina. Ano yun? Pwede yun ibinta. Kasi maganda yung ano niya mga idol. Mabigat pa. Tapos ito parang malaki ito. Grabe, kalagumo di lagi mga idol. Tapos, ayun, ayun, laki. Ang laki pala nito mga idol. Grabe. Kalagumo magagising ka. Diyan siya oh. Diyan siya galing ba? Dito ko siningkaw sa gitna tapos pumunta dito. Grabe mga idol. Laki pala nito. Laki nito mga idol. Napakiramdaman ko yung ano niya. Pansipit pa kung saan nakaharap. Kasi baka matapat natin yung kamay natin, hindi kaihi. Grabe laki mga idol. Napakalaki. Pambinta to mga idol.
Okay. Ito na. Ito na. Okay. Ang laki. Baka madali tayo nito. King crab. Ayun. Ah. <laughs> Ang laki mga idol. Sus. King crab mga idol. Banhaon. Kami kasama. Kaluon. Sus. Ito. Kasama. Singkaw. Parang may kasama si mga idol. Wala. Kala ko. Limango. Ugat pala. Ugat. King crab mga idol. Ayos. Woo! Pambinta yan mga idol. Pambinta natin. Pangdagdag natin dun sa ano. Unang nahuli natin ba? Sus. Sayang walang kasama. Kung may kasama to, napakalaki sana mga idol. Grabe eh. <laughs> Ayos. Mas mahal pa yung nadali natin kaysa dun sa ini-expect natin na kuray ba. Jackpot. Dalawa. Kala ko may kasama pa. Grabe. Baka may ano dito, may ba? Dito sa kahoy. Ito kaya. Uy, parang may kasama. Nagtatago. Ano yung nasingkaw ko? Parang may nasingkaw ako mga idol.
Sana meron. <laughs> May kasama nga mga idol, yung lalaki. Ang laki siguro nito mga idol. Yan dito na, pumasok na sa pinagkunan natin. Ay, naku. Napakaswerte talaga. Ano yun? You know? Siya mga idol. Kung kagat tayo nito. Wala yung kutsilyo ko ah. Ito. Kasama siya mga idol. Oh! Jackpot talaga. Oh, laki. Grabe. Ang laki nito mga idol. Na. Okay, grabe mga gat eh. Okay. Munti ka. Okay. Balik. Ayun. Ayun. Ah! Nakuha! Oh! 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 Ang laki mga idol. Ayan. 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 Ayos. Eh, makabaligya mga idol. Makabinta ako. Ah, dalawa. <laughs> Dalawa nga. Eh, dalawa. Ayos, makabinta ako mga idol, makabinta. Whew. Hindi ini-expect mga idol, grabe. Dalawa sa isang butas mga idol. Oh, nagluon. Ayan, yan yung lalaki. Agoy kadako. <laughs> Tapos yung babae mga idol eh. Ang laki din ng babae mga idol. Mas malaki yung lalaki eh, no? Ah. May mga tuway ako nakita kanina mga idol. Grabe. Ika-jackpot tayo mga idol. Baligya jud. Kabinta. Oh, <laughs> ang laki. <laughs> Ngayon lang ulit ako nakaano nito. Ayos. Ayos na ayos. Dalawa siya mga idol. Ayan, dalawa. Hanapan ko lang to ng tali para masecure natin yung pambenta natin. Woo!
<laughs> Swerte. Ayos mga idol. Wala talaga akong nahanap ng tali ba. Doon na lang siguro sa unahan natin talian mga idol. Ayos! <laughs> Yeah, nakatatlo tayo mga idol. Pambenta yun. Grabe. Talaga ini-expect mga idol na may kasama pa ba. Ito baka may laman to. Swerte yung improvise na ano natin. Improvise na paningkaw ba. Punta tayo doon mga idol kasi may mga kahoy pa dyan na palatandaan ba. Baka may mga laman di. Maswertehan. <laughs> Thank you Lord. Tigya dyan mga idol. Kabenta talaga ako. Baka may mga laman yung mga palatandaan kasi tagal ko na rin hindi nakabalik dito mga idol. Ilang ano na rin. Ilang buwan na rin mga idol. Ay, ano na ba? Tagal-tagal na talaga. Madali sila sa kuray. <laughs> Maganda talaga pag hindi mo ano ba, hindi mo sadya yung pangangalimango mga idol. Kasi kusa yan silang magpapakita. Kagaya nga nangyari ngayon. Kuray lang sana. Mahirap naman pag hindi natin kukunin. <laughs> Ayos mga idol. Hanap tayo, baka makita pa tayo ba. Pero okay na tong tatlo mga idol. Pero mas maganda pag madagdagan mga idol, no? Para pang madami-dami yung maibenta natin. Full mga idol. <laughs> Swerte talaga tayo ngayon mga idol. Swerte tayo sa ating paningkaw na ginawa ba. Ayan, ayan mga idol. Kinakagat niya na. Ayun. Parang ano dito. King crab ba? Huwag ka maputol ha. Para pangdagdag ka sa pambenta. Dako-dako ko na mga idol. Wala na siguro na hunting ngayon dito kasi madami na ulit sila mga idol. Labas. Nakadalawa na naman ito mga idol. Ayun. Oh, yun yung pansipit mga idol. Green. Ayun, labas. Dako-dako na mga idol. Andun na. Andun sa kabila. Sa labas na yun dun. Oh, sumuksok pa. Sumuksok pa. Ito yung nakunan ko din dati. Na ano ba? Nabutas. Ay, naputol. Sus, sayang nga, uy. Putol mga idol. Kala ko kahoy. Sus. Lagi. Ano ba sinasabi ko? Putol nga.
Dito lang naman sana siya, oh. Kabila ba? Sayang mga idol. Putol pa. Ay. Atay. Ito siya, oh. Siya mga idol, saka. Balik doon, balik. Ay. Ito. Kahoy ba? Sayang ay, putol man. Ito. Siya mga idol. Sige. Labas. Sumama. Dalawa. Parang dalawa na naman. <laughs> Nahigam. <laughs> Dito tayo sa kabila ba? Dito kasi yung plaster mga idol. Sayang, malaki-laki na yung pansipit na yun mga idol. Sayang nga mga idol eh. Ubos, laki na mga idol. Ah, katabi ako anong tao eh. Sus, ubos yung pansipit niya. King ano ulit mga idol, banhawon ba? Ayan oh, sus. Perting sayang nga mga idol eh. Kasapi man tataan ni mga idol. Mas malaki pa to sa lalaki na nakuha natin kanina. Uy. Ito nakuha. Dali talaga maputol pag ganito mga idol. Yung king, ano ba, yung green na alimango, yung banhawon. Sayang, mamaya natin talian. Baka may kasama na naman ulit to. <laughs> Sana may kasama ba? Wala na siyang kasama mga idol. Nag-iisa lang siya. Malaki din siya mga idol eh. Pambaligya din to mga idol. Ano? Laki mga idol. Ubos nga lang yung pansipit. Bali, ano na, apat na yung alimango natin. Pambaligya. <laughs> Hanap-hanap pa tayo mga idol. Sana madagdagan pa ba. Grabe, napakaswerte talaga natin. Apat. Mga ano ba, malalaki na. Ayos mga idol. Mamaya pintahin ko lang yung pagtali niya pag makita ko ang straw. Ayan mga idol, oh. May nakalabas na pansipit mga idol. Iwan ko lang kung alimango ba. Ano to? Ayan. Eh, suga-suga pala. Laking suga-suga mga idol, oh.
Kala ko alimango. Yun o. <laughs> Nakalublob. Nakalublob siya. Eh, kala ko alimango, nag ano lang. Yung nakalublob ba. Suga-suga pala, mga idol. Ah, yan. Tapos na ako mga alimango, mga idol. Wala na. <laughs> Siguro, ito lang. Yan, ito yung nahuli natin lahat, mga idol. Bali, apat siya. Ayos. Ito yung pinakauna, mga idol. Pula. Dun sa ano ba. Ito yung dahilan kaya sinwerte tayo. <laughs> Pambenta ko to, mga idol. Tapos ito yung naputulan. Malaki sana, mga idol. Mas malaki pala dun sa, kasing laki nung lalaki na nahuli ko. Banhawon, putol. Tapos ito. Ito yung dalawa na nagluon ba sa isang kahoy. Babae yung isa, mga idol. Ay, pambenta natin to. Laki na rin, mga idol. Sana hindi to magkagatan. Para hindi yan mga ano ba, mga putol. Tapos yung lalaki. Yan yung lalaki, mga idol. Ayos. Kabuka na yung pansipit. Delikado to. <laughs> Baligya na, tinali ko na siya, mga idol. Para ano na ba, hindi na magkagatan. Para ano, wala talagang kagatan na mangyayari. Yan. Tapos ito yung mga pansipit ng isa, mga idol eh. Yung pinaka-last natin nakuha. Sayang. Putol. Nakaapat tayo. Tapos yung mga tulya. Bali. Yan. Yung tulya, dagdagan ko yan, mga idol. Kasi bago ako uwi, kakain muna ako. Magkikilaw ako ba. Gutom na rin. Yan, siguro hanggang dito lang tong adventure natin ng alimango. Kuray sana. Kaso alimango yung naging puntirya. <laughs> Eh, mas mahal pa, mga idol. Mas mahal pa talaga. Kasi maibibenta ko to bukas, mga idol. Bukas ko na to ibenta. Yan o. Makaka ano ako nito, mga idol. Pambugas ba? Pambili ng bigas, mga idol. Oh, safety natin yan. Ayan. Bali hanggang dito na to. Maraming salamat po at sana'y ano, nag-enjoy kayo <laughs> sa kabuang <laughs> na iba sana yung sadya, mga idol. Ito yung na ano, pati yung ano ng balde ba. Ito yung dito, mga idol, handle ng balde ba. Ginawan ko ng paraan para may singkaw tayo. Yan. Bye bye, mga idol, maraming salamat. At sa ano pala, sa pangalawa nito, shout out po tayo, mga idol. Doon sa intro ng pangunguha natin ng tuway, mga idol, kasi hindi ako nakapag-shout out kanina. Doon na lang, mga idol, ha. Yun. Kita-kits, mga idol, sa pangunguha natin ng tuway para gagawing kinilaw. Kita-kits, mga idol.